Mahirap daw mag-aral. Kasi sabi nga nila kung walang tiyaga, walang nilaga. Parang nakapagod na din pag minsan. Minsan din nakakasabi na ako, ayoko na mag-aral. Sa umaga, sama-sama kami naglalakad ng mga kaibigan ko. Kailangan po namin tumawid bago po kami makarating sa eskwelahan. Yung dati, apat na taon lang naman. Ngayon, anim na taon na. Kasi naabutan po kami ng K to twelve. Yung ibang tao, kaya estudyante, nagsialisan na po dito kasi napakahirap mag, ano, mag-aral dito. Mas mabilis dumaan dyan kasi sa bukid kasi napakataas na sa bundok.
Bata po po ako, dumadaan na po ako dyan. Sobrang hirap pag liit ka pa. Kumakapit kami sa mga bato na matitigas para hindi kami malaglag.
May mga hindi ba nagpapasakay sa inyo sa bangka?
Karamihan yung sum- nag sasakay papunta ron sa bayan. Hindi kami nakakasakay.
May bayad din?
Opo. Binte.
Minsan wala kayong pambayad?
Wala. Karamihan sa amin wala.
Pag nadudulas ka, yung mga aklat mo, syempre mababasa. Tapos papagalitan ng mga guro, madulas. <laughs> Minsan nga, minsan may nadulas na doon, tapos bumalik. Pag nababasa po, ano, bumabalik na lang sa bahay, tapos bibihis ulit. Tapos mag-ano ulit, lalakad ulit papunta doon sa eskwelahan.
Mayroon nga sinasabi yung mga teacher. Kasi yung paglalakad ng mga bata, mahirap pag ang paglalakad. Sinabi na namin yun sa kanila na hindi basta-basta man ang paglalakad ng mga bata, yung may alon o nag-umuulan. O paano, yung mababasa rin yung mga bado ng mga bata.
Yung tig-araw talaga, mainit yung bato. Papasok tayo yung mga bata. Ang tig-ulan, nahuhulog ang iba. Mayroon din din na bagsakan dito yung bato. Yung anak ko, si Bonifacio. Minsan, nagreklamo na nga yun. Dumugo lang yung ulo niya. Buti lang, maliit yung naka, ano, hindi yung malaki.
Madalas po lagnatin yung mga bata sa amin dahil sa paglalakad nga ma- mainit na mainit. Siyempre galing doon tapos sobrang init tapos tatawid sa may dagat. Parang napapasma. Ito po, hiniram lang po namin. Kahapon lang po namin hiniram. Kaya bawal mabasa. Babalutan pa nga namin, wala pong balot oh.
Ate, bakit? Ano nangyari sa tsinelas mo? Ba't naputol?
Maano, kasi nadulas ako sa bato.
Saan?
Doon sa ano, sa, sa may pangpang.
Ano ngayon pag-uwi mo?
Mahirap.